Anay, binabara ng asukalan. Binabaran. Yawa. Mga pitaw na ta asukalan eh. Balbal.
Ay, pangayo.
Yayati. Sa susunod, balbal ha. Ha? Pag magkape, pag walang asukal, wag hugasan, lagyan. Ano na rin yan na magkape tayo, wala na tayong magkape kay nakababad na yung lagayan ng... Meron man yata asukal dito. Piste. Oh. Ariman. Ahay. Oh, hugasan pa ni. Tumbok na ni. Nantok tayo kay mga tayo, wala tayong mga kay wala na asukal. Ging babara ng hugasan ng... Ikaw siguro makmak nagkape.
Balbal ang kape.
Ha?
Balbal.
Talaga.
Siga man.
Oh, anong pitsa na ito? Gaihaw pa lang ng daing.
Yan, pag may nagalit yan, tangina, takada naman yan, YouTube.
Yawa yan. Sana masarap magkape. Oh. Ulam, daing, tapos kape. Ano ka makapagkape ang asukal ang ginlagayan ng ginghugasan naman? Ginbabara na ng tubig.
Ano ko siya, di ba?
Balaan ko lang kung sino na butang tubig sa sukalan.
Balaan ko lang na kung sino nakaroon alinte di putar gid.